Yes, 2 bedrooms. Kailan magiging available? In 2 months pa. Oh, sige ho. Salamat.
Mami,
Yes, baby.
lilipat po tayo ng bahay. Pero sabi mo kay Daddy, bibigyan mo siya ng chance.
For your information, ha, Elsie? Buhay ka dahil kay Ivan. Hmm? Pinagbibigyan ko siya dahil mahal ka niya. Pero ikaw, gusto mong buwagin ang pamilya mo?
Huwag niyo saktan mama ko.
Gusto mong mawala ng kinikilalang ama itong anak mo?
Tama na po.
Madali akong kausap, King. Tapusin na natin ang lahat ng ito!
Huwag mo saktan yung nanay ko.
Anak, tahan na, tahan na. Tahan na. Tahan na, anak. Tahan na. Nagsabi ka ng totoo kay Mami. Matagal niya na ba yung ginagawa sa'yo, ha? Matagal ka na ba niyang sinasaktan?
My vase! Oh my God! Alam mo ba na binili ko pa to sa Europe, ha? Alam mo ba kung saan ang Europe? Siyempre hindi! Kasi nga, BOBA ka!
Sorry po. Hindi ko po sinasadya.
Huwag ka nang sumasagot! Yaya! Kumuha ka ng ano, ng iodized salt! Akin na yan! Para magtanda ka. Halika. Ayan, yan, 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 yan! Kainin mo lahat yan! Baka sakaling tumalino ka. Patingin nga. Ganda. Pero hindi bagay sa'yo kasi hindi ka maganda. Kahit itong dress mo, ha? Ha? Subukan mo magsumbong. Papatayin ko ang nanay mo.
Ano nangyari?
Bakit hindi mo tanungin yung mami mo?
Han,
Sinaktan niya si Mimay, Ivan! Sinaktan ng mami mo si Mimay!
sigurado ka ba sa sinasabi mo?
Oo, Ivan! Nandun ako! Kitang-kita ng mga mata ko!
Sinaktan din po niya si Mami.
Imposible. Imposible yan.
Ano? Imposible? So sinasabi mo na nagsisinungaling kami ng anak mo? Ganun ba yung pinaparating mo, ha? Pwes aalis kami, Ivan! Hindi pwede yung ganito!
What?
Ito! Sinasaktan ng mami mo yung anak ko!
Hindi kayo aalis! Mag-usap tayo!
Natatakot na yung anak mo, Ivan!
Huwag niyo akong iiwan! Huwag niyo... Han! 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 Kakausapin ko si Mami, ha? Kakausapin ko siya. Sigurado ako may rason.
Walang rason para saktan yung bata!
Basta kakausapin ko si Mami! Magsusorry siya sa inyo. I promise.
Yes, Mimay. Naghahanap lang ng malilipatan si Mami, ha? Just in case.
Sino po si Just in Case?
<laughs> O talaga, anak, hindi yung tao. Just in case, kung sakali, ganun.
Iiwan po natin talaga si Daddy?
Isasama natin siya. Kung papayag siya.
Matagal ka nang patay, pero buhay na buhay ka pa rin sa puso ko, Elsie. Ang laban ko ngayon ay laban ko para sa'yo, para sa inyo ni Tiyaninang.
Ang ayoko lang, yung mapahamak ka. Siyempre, ayoko naman na basta-basta mo na lang na tinatapon yung sarili mo sa kahit na anong laban. Kapag alam mong delikado, kapag alam mong alanganin na, at pwede kang mamatay, takbo.
No, hindi ko kaya na mawala ka. Parang awa mo na, Long. Huwag mo naman ipahamak yung sarili mo.
Isa lang ang mahihiling ko sa'yo, ha? Mag-iingat, mag-iingat at mag-iingat ka, anak.
Lolong, patulong!
Oh, ano yan, te? Sige.
Aling Jackie, ako na ho yan.
Salamat, Goryo, ha. Ikaw lang talagang sakalam.
Sus, wala ho yun. Saan po ba dadalhin to?
Ay, pakidala na lang doon sa tindahan ko. Ikaw nang bahala, ha.
Siyo.
Rio! Sana ako si Nestor. Kasi nagpapat... Oh. Long.
Tol.
Goryo. Goryo. Lolong. Kamay kayo.
Bango mo. Ah, siya nga pala. Bago lahat, sobrahan ko na to. Sa'yo na to. Ha? Op. Dali lang. Sa kabila. Dito. Ikaw talaga. Sige, sa'yo na to.
Bilisan mo.
Ako naman, bibilis ako. Ayos ba?
Ayan nyo, di pagkakayo. Sandali! Oy!